Magandang araw, Kaagapay. Welcome once again to Kapetira, the fifteen-minute program where we talk about the greatness and the glory of God. Ngayong araw po, eh, we will conclude our short study in the book of Jonah. So may Bible po kayo, we'll cover Jonah chapter three, one to five. Tapos po, uh, we'll talk about chapter four. No? Yun po ang focus po natin ngayong araw. So I hope you have your coffee. Magkape po tayo. fifteen minutes lang po ito or less. Mabilis lang po. And your Bible ready. Pero po, bago po tayo magsimula, uh, sama-sama po muna tayo manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito na ibinigay niyo sa amin upang mag-aral po ng inyong salita. Buksan niyo po ang isip po namin at kalooban po namin upang maintindihan po yung grace ninyo, Panginoon. Yung inyong biyaya at habag na lagi pong nandyan po sa buhay namin. Maaring hindi po namin nakikita, pero nandyan po lagi yon. Turuan niyo po kami na magkaroon ng desire na maging katulad ninyo. Na kung paano po kayo ka-gracious, ay yun din po nawa yung maging uh, pamumuhay namin na kami rin po ay magiging gracious sa mga kapwa po namin, especially dun po sa mga taong hindi po namin gusto. So gabayan niyo po yung pag-aaral po namin sa araw na to at sa inyo po lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. May Bible po kayo. Uh, buksan niyo po ito sa Jonah chapter three. Babasahin po natin Jonah chapter three, one to five. Tapos po babasahin natin maya-maya uh, Jonah chapter four. Jonah chapter three, one to five. Ang sinasabi po ganito. Then the word of the Lord came to Jonah the second time, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and call out against it the message that I tell you. So Jonah arose and went to Nineveh according to the word of the Lord. Now, Nineveh was an exceedingly great city, three days' journey in breadth. Jonah began to go into the city, going a day's journey, and he called out, Yet forty days, and Nineveh shall be overthrown. And the people of Nineveh believed God. They called for a fast and put on sackcloth from the greatest of them to the least of them. Nung nakaraan po na nagkwentuhan po tayo, we saw Jonah doon po sa belly of the fish, doon sa <laughs> pinaka-ilalim po ng karagatan. At doon po niya nakita yung grace ng Panginoon na na-neglect niya marahil sa kanyang buhay. Pero we also notice, no, na despite yung uh, situation niya no na talagang mahirap, ay nandun siya sa ilalim ng <laughs> dagat, nasa tiyan po siya ng isda, eh yung prayer niya sa Panginoon ay imperfect pa rin. Matigas pa rin yung puso niya concerning itong mga Ninevites na ito.
But the Lord gave him a second chance, no? Uh, sabi doon, the, the fish uh, vomited him out into the dry land. Ngayon, uh, if you remember, uh, modern day Nineveh is Mosul, Iraq. No, kung titingnan niyo po yung lugar na yun sa mapa, eh, wala po masyadong tubig doon. Wala pong dagat sa Iraq. Uh, so, it's most likely sa isang parte, isang shore po siya na malayo pa po sa Nineveh, doon po siya hinatid ng isda. And going to Nineveh, you know, it took Jonah uh, some time to get there, no? Uh, siguro hinayaan siya ng Panginoon, pag-isipan mo muna yung mensahe at yung bagay na ipinapagawa ko sa iyo. So he gets to Nineveh after <laughs> some time, no, uh, out of this journey. Siguro yung katawan niya eh mukha na pong talagang gulagulanit na dahil nga ayun, galing nga po siya dun sa tiyan nung uh, fish na yun, no? In, yung message niya sa Nineveh eh, pretty straightforward. Ang sinabi niya lang doon, yet forty days and Nineveh will be overthrown. Wala po siyang mention ng grace ng Lord. Wala po siyang mention ng forgiveness ng Lord. Ang sa kanya lang, eh magugunaw na kayo in forty days. Pero something shocking happens. Yung mga Ninevites po na ito, from the greatest to the least, they all repented, even the king. No? And eventually, if you read the rest of chapter three, makita mo pati yung mga hayop, no? Pinagrepent din nila. They put on sackcloth from the greatest to the least. And there was a great revival in Nineveh uh, to such a degree na hindi na natuloy yung calamity na mangyayari sana sa kanila if they had not repented. Yet, ang message lang ni Jonah, in forty days, you know, God will overthrow you. Now, sa Bible niyo po, samahan niyo po ako sa Jonah chapter four. Ito naman ang sinasabi. But it displeased Jonah exceedingly, and he was angry, and he prayed to the Lord and said, O Lord, is not this what I said when I was yet in my country? That is why I made haste to flee to Tarshish, for I knew that you are a gracious God and merciful, slow to anger and abounding in steadfast love and relenting from disaster. Therefore now, O Lord, please take my life from me, for it is better for me to die than to live. And the Lord said, Do you do well to be angry? Now Jonah went out of the city and sat to the east of the city and made a booth for himself there. He sat under it in the shade till he should see what would become of the city. Now the Lord God appointed a plant and made it come up over Jonah, that it might be a shade over his head to save him from his discomfort. So Jonah was exceedingly glad because of the plant, but when dawn came up the next day, God appointed a worm that attacked the plant so that it withered. When the sun arose, God appointed a scorching east wind, and the sun beat down on the head of Jonah so that he was faint. And he asked that he might die and said, It is better for me to die than to live.
But God said to Jonah, Do you do well to be angry for the plant? And he said, Yes, I do well to be angry, angry enough to die. And the Lord said, You pity the plant for which you did not labor, nor did you make it grow, which came into being in a night and perished in a night. And should not I pity Nineveh, that great city in which there are more than a hundred twenty thousand persons who do not know their right hand from their left, and also much cattle? Nagmamaktol si Jonah <laughs> because hindi na-overthrow yung Nineveh. Ang sama-sama ng loob niya dahil hindi natuloy yung sakuna na dapat eh yun ang mangyayari sa mga Ninevites. So ang ginawa ni Jonah, no, after niya makita yung revival na nangyari sa Nineveh, nagmaktol siya, nagdadabog siya sa Panginoon at pumunta siya doon sa labas ng Nineveh, naglagay po siya ng tent niya doon, titignan niya kung guguho nga yung Nineveh. Yun ang pangarap niya, yun ang inaasahan niya, pero hindi nangyari. Matigas pa rin ang puso niya sa Panginoon at this point. At exactly ito ang punto ni Jonah kung bakit siya galit sa Panginoon. Sabi niya, I knew that you are a gracious God and merciful, slow to anger, and abounding in steadfast love and relenting from disaster. Sabi niya, ito nga ang rason kung bakit ayoko gawin to eh. Kaya gusto kong tumakbo palayo papunta sa Tarshish kasi alam kong na gracious ka. Tayo ba naintindihan natin ang grace ng Panginoon? Alam mo itong, alam niyo itong recent trip ko sa Baguio, no, na nakikwento ko simula pa last time. Eh, nung pag-akyat namin ng Baguio, may nakita akong yellow na butterfly na dumaan lang sa harapan ng kotse namin. Apparently, yung paru-paro na yon, pag uwi ko, eh, na-realize ko ito ay rare pala na breed na of all people, isa ang nanay ko sa nagbre-breed nitong butterfly na to kasi yun ang hobby ng nanay ko. Uh, meron siyang mga alagang mga caterpillar na nagiging paru-paro. Ano? Ang, ang tawag dito ay three-spot grass yellow. Eh, ganito po siyang paru-paro. Eh, maliit lang po siya pero napakaganda niya. Dilaw na dilaw siya. Uh, pag itong uh, butterfly na to ay lumabas sa kanyang chrysalis, no? Hindi pala tamang cocoon ang tawag doon, no? Pag butterfly, dapat chrysalis. Paglabas niya sa chrysalis, eh wala pa siyang kakayanan talagang lumipad. So, nahuhulog siya doon sa pavement, doon sa sahig, sa semento. And uh, kung iiwan mo siya doon, kaya pala siya almost ma-extinct na, kaya very rare siya. Kasi pag nahulog na siya, uh, madalas nilalanggam siya or kinakain siya ng ibon or kahit anumang mga mga ano diyan, mga daga or any uh, unwanted uh, uh, predators.
eh pwede siyang uh, mamatay uh, because of that. So napapansin ko during that time na nagsistay kami sa Baguio, my mom will always go out to the garden and pick up these uh, butterflies one at a time. Uh, pupulutin niya tapos ilalagay niya doon sa mga halaman uh, kung saan siya dapat na naroroon. Ano. And uh, just looking at that, I realized ganun pala yung grace, no, na meron ang Panginoon, no? Na sa tingin natin may mga maliliit, sa perspective niya siguro, maliliit, insignificant na mga nilalang, mga beings, no? Kagaya natin, kagaya ni Jonah, matigas ang puso sa Panginoon, napaka-simpleng bagay, no? <laughs> Hindi niya pa magawa ng buong puso, propeta pa naman siya, inconsistent. Yet, ang Panginoon natin, very gracious siya, no? Na ganun yung kalalagayan natin, pero dinadakot tayo ng Panginoon isa-isa. He, He picks us up, no? And He returns us uh, to where we are supposed to be. Oh, what an amazing picture of grace. Um, ang grace ay napaka-importante na maintindihan natin. In fact, grace is what makes us Christians, no? Again, uh, endorse ko po itong libro na to ni Tim Keller. Ang tawag po dito, The Prodigal Prophet. Tungkol po ito kay Jonah, no? Napakaliit lang na libro pero napaka-encouraging uh, sa, sa ating walk sa Panginoon, no? So let me read to you a certain passage here. Sabi ni Tim Keller, the main purpose of God is to get Jonah to understand grace. The main purpose of the book of Jonah is to get us to understand grace. If Jonah failed to understand the mystery of God's grace, it is most certainly possible for us. Ignorance of the depth, the depth of God's grace causes our most severe problems. Until we understand it, we are like Jonah, just a shadow of what we could be and should be. The doctrine of the grace of God is that which sets Christianity apart from all other faiths. It is the central message of the gospel. I couldn't agree more with uh, the late Doctor Tim Keller. Do you understand the grace of the Lord? Sabi ng Panginoon, ikaw, Jonah, ang tigas-tigas ng mga puso mo, ng puso mo towards the Ninevites, pero may halaman akong pinatubo sa'yo. Nung nandyan yan, tuwang-tuwa ka kasi mainit. Pero nung panahon na tinanggal ko naman yung halaman na yan sa'yo, nainitan yung ulo mo, di ba? Uminit tuloy ang ulo mo. Uh, nagmamaktol ka. Galit na galit ka dahil nawala na yung halaman. Pero ako ba? Wala ba akong karapatan mahabag dito sa one hundred twenty thousand na mga taong ito that that doesn't know any better? They don't know the right hand from their left hand. Hindi nila alam yung ginagawa nila kasi wala silang pagkilala sa akin.
May ganong klaseng grace ka ba? Have you experienced the grace of the Lord? Wala po tayo sa kinalalagyan natin ngayon apart from the grace of God. But because we receive God's grace, ang tanong po ng Book of Jonah eh, ibibigay din ba natin itong grace na ito sa iba? Ito yung ending ng Book of Jonah. Parang cliffhanger, di ho ba? Pero alam nyo, kung iisipin nyo talaga maigi, itong Book of Jonah ay very redemptive. At masayang ending siya. Alam nyo kung bakit? Ang author po ng book ng Jonah ay si Jonah. <laughs> Kinikwento po ni Jonah yung kung gaano siya ka-immature, gaano po siya ka-ungracious, at kung papaano siya tinuruan ng Panginoon na maging gracious. Itong grace na to ay mahirap matutunan, mahirap ibigay, pero because of the working of God, kung hayaan natin ang Panginoon na siya ang kumilos sa buhay natin, ito din po ay posible po na magkaroon sa ating buhay. Maraming salamat po sa pagsama sa akin ngayong araw sa Kapetira. Ako po si Pastor Rolivic Tira, P R V for short po. Join me again next time dito po sa Kapetira, at dito po sa inyong F E B C Radio T V. And by the way po, available na rin po ang Kapetira sa Spotify. So, uh, Spotify at sa mga Facebook uh, uh, users po natin dyan, meron po tayong Facebook page dito po sa D Z A S at may Kapetira page na rin po tayo sa Facebook. Salamat po sa pagsama sa akin ngayong araw na ito. Uh, I hope that you are blessed. Bago po tayo maghiwa-hiwalay, manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa inyong grace. Salamat po sa pagpapadala sa aming Panginoong Hesus na siya yung embodiment ng inyong grace. Siya po ay namatay po para sa amin, mga hindi karapat-dapat. Pinulot niyo po kami mula po doon sa kamatayan at kayo po ang naglalagay po sa amin sa inyong kaharian, uh, sa inyong piling sa langit, Panginoon. I pray na hayaan niyo po kami makita yung grace ninyo, Panginoon. Mamuhay dito at tanggapin po ito at ito naman po ay ibahagi sa iba. Maraming maraming salamat po sa inyong kabutihan, Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo uh, dito po sa mga sandaling ito na pwede po kami makapagkwentuhan tungkol sa inyong salita. Pagpalain niyo nawa ang bawat isa at patuloy po kayo nawa mag-glorify sa mga buhay po namin, lalo na sa pagsunod namin sa inyo. We thank you, Lord, for this time. In Jesus' name, Amen. Marami pong salamat sa pagsama po sa akin. Next time po ulit, dito lamang po sa inyong F E B C Radio T V. God bless you po. See you again.